Good day mga J T Sakalam, magandang umaga po pala sa inyo lahat at shoutout kay Pinsang Kadyo, uh, Bernard Sensil at kay Sir Gilbert Aguirre at sa misis niya at sa family niya. Shoutout po sa inyo, good morning. Pinsang Kadyo, ito, uh, pagaling ka, uh, pa-practice na ako para may ibubuga ako sa liga at uh, pagkagaling mo, practice ka na rin tuwing umaga, Lunes hanggang Biyernes naglalaro kami. At ito, Wilvic Abalos, uh, shoutout sa iyo Wilvic Abalos. Ito na yung sinasabi mo, request mo, dito ako dumaan sa inyo kahit bukas yung gate dito sa may malapit sa Ihawan, sa Lechonan. Dito na ako dumaan sa may papunta sa inyo na may na Fear Factor, uh, Wilvic Abalos at kay Kian Villanueva. Soyti Manalo, Edwin Inolba, Elvis Puwalagaya, Jason Membrot at kay Ate Cecil, shoutout sa iyo at sa lahat ng mga tropa, sa mga sumusuporta. At dun sa bahala na si Batman, maraming salamat sa admin. At dun po sa siklista, Hugot Siklista, maraming salamat. Ayan, kamukha ni kay Antro, dito po ako dumaan, nadadaanan ko si Pinsan Nonoy at may tindahan na po pala dito. Ito, Wilvic Abalos at nadaanan ko si Pinsan Gayo. Ito po yung ano, makakasapi ko po sa susunod na liga at uh, pinapirma ko na po ng kontrata, lifetime contract with Pinsan Oyen Soren Martinez po. At dito po mga J T, ayan, pa labas na po tayo dito sa Fear Factor na daan at makakasalubong ko po si Pinsan Gayo. Shoutout Benok Lanzanas. At ito po mga ka-J T, magpapapawis po tayo, dire-diretso lang po tayo, wala tayong makitang mga kamarites. Ganito po kasikip talaga dito pero hindi po delikado rito at mababait po yung mga tao dito. Siyempre taga rito po ako, kahit po taga saan, basta po ito, ayan, nakasalubong ko po si Pinsan Gayo, nakita nyo naman po yan. Yan po yung number one point guard namin. Dire-diretso lang po tayo dito sa Fear Factor na daan na to, nakasya lang po yung isang tao or dalawang tao. Tapos makikita nyo po yung mga bangka namin, bangka namin, bangka po ng mga kapitbahay ko, tsaka ni Pinsan Sani, ni Pinsan Gayo, at lahat ng mga tiyuhin ko. Dito po ayan, uh, daungan po ito ng bangka, lalo po pagka yung tagbangos, uh, pagkatapos po ng bagyo, marami pong bangos dyan, pwede po kayong mambakaw kung tawagin sa amin. Nakita nyo naman po, dahan-dahan lang po tayo dyan, hindi na sanay. Dati sanay na sanay po ako dyan, lagi po ako napunta rito. Tapos uh, alam nyo na kung bakit, sa mga kapitbahay ko, nawili rin po ako tumambay rito. Uh, tago-taguan nga po rito pagka tumambay. Ito, joke lang po. Ito na, Wilvic Abalos, papunta sa inyo. At may nakita ko dito Marites, si Michelle. Si Michelle po, nakita ko pag aga-aga nagmamarites dito. At ayan, mga ka-J T, ilog po yan, papuntang dagat. Tapos may mga, yan, resort po yan, mga ano yan, yung mga naka, anong pader na yan. Kaya shoutout po sa mga gusto maligo rito. May mga legit pool agent din po. Ito po ay backdoor na dinaanan ko, pero mga resort po yan. Subdivision po yan pag-exitan ko nito or pag-e-entryhan papunta sa court. Ito po ang daan talaga papuntang Bukid Sitio, Mapayapa po at ang tawag dito sa dulo dito mga ka-J T. Marami pa pong bahayan dyan. Tapos ito, uh, yung kabila na yan, yung nasa kaliwa na yan. Uh, ano yan, subdivision din po yan. Solimar del Pansol, nandyan po, marami rin po mga resort dyan. Medyo may kamahalan din po dyan kasi malalaki po resort dyan. Dito naman po sa kanan, ayan po, ay nakikita nyo pong pader na yan na dinidiretso ko niyan. Puro resort din po yan. Tapos medyo may pang pangmasa, may pang ano din, pang mang reach mga ka-J T. Nakita nyo naman po yung daan, fear factor po talaga, kaya, kaya iba yung pag-iingat po rito. Eto, shoutout ulit, Wilvic Abalos. Eto na yung inaantay mo. Nakadaan na rin ako at umagang umaga, syempre, medyo wala naman tayong hinala sa katawan, kaya medyo dumaan po tayo dito. Nadaanan ko yung isang tulay, uh, ay, ano na pala, pader na po, uh, sementado na. Ito yung pangalawang tulay na kawayan pa rin po. Dito po marami po kayo mabibiling isda, lalo pag sa umaga, pag may mga umahon, mga mamamante kung tawagin sa amin. Mangingisda, mamamante, lahat po, ayan ay tawag ko sa amin, mga Tagalog po sa amin dito. At yan po, makita, nakita ko po dyan si Michelle at si Pepay. Si Michelle, uh, ano, ano po, uh, dyan ko po nakita Michelle Lumarang, ng mayaman po dito yan, may sarili pong resort yan. At ayan, Wilvic Abalos, yung papasok sa inyo, ayan, ah, nakita mo na. Siyempre, hindi naman ako papasok dyan kasi papunta akong court. Ayan po, may nagmamarites po. Ayan, kasabay ko po yung nagmamarites na yan, si Michelle, uh, kapatid ni Kano. At ayan po mga ka-J T, nakita nyo naman po, hindi nakaterno, hindi green. At ito po, dating Magsaysay po ito, ah, dating bantay po ni Lola Ising at sumalangit na awa ang, nawa ang aking kaluluwa ng aking lola. At namimiss ko yon, yung mga favorite akong apo nun ni Lola Ising. Ayon po ay magmamadyong, totoo po yun, talaga namang favorite akong apo nun ni Lola Ising dati. Diyan po siya nakatira ngayon, eh, syempre na kay Lord na. Kasama na siya ni nanay at ni tatay at ni lolo at saka lahat po ng mga relatives niya mga ka-J T. At ito po, ayan, na, nakita niyo naman po ito, ay Purok singko na po ito, papunta pong covered court. Dinaanan ko po dito kay Kuya Nick, dating mga kakilala ko po yung mga ano dyan, kay Verso, kay Rocky, uh, pag, ewan ko kung bantay pa rin sila Rocky dito at kay Wins. Wins, shoutout sa inyo, nadaan ako sa area mo pero hindi ako bumili ng sa Mercury Drugs, joke lang po. Uh, dumiretso lang po ako dito, dito ako dumaan para makita ko ni Wilvic Abalos. Uh, alam nyo naman po, nasa ibang bansa si Wilvic Abalos. At ayan mga ka-J T, medyo may uh, liwanag-liwanag na. Nakita nyo naman, gusot-gusot pa yung buko kasi bagong gising po ako dyan mga ka-J T. At dyan po, pinsan ko po yung mga nakatira dyan, tinitignan ko. Shoutout sana si Putot at si Nining. <laughs> Ningne, si Tan, si Tan po. Uh, pinsan ko po yan, anak ni Kenny at ni Ate Ida, wala po sila dyan. Tapos si Romnick, shoutout kay Romnick sa family niya, nasa Dubai. At uh, mga ka-J T, ito, dire-diretso lang po tayo dyan. At after ko pong makadaan dyan, at uh, syempre, kita na po yung covered court dyan. Nakita niyo naman po yung covered court mga ka-J T, ginagawa po, malapit na po yan. Pero malayo pa po sa katotohanan. Ano yung malapit na, tapos malayo sa katotohanan? Basta masaya po kami mga naglalaro ng basketball, sigurado po ako dito kahit tag-ulan na pwede na pong laruan to mga ka-J T. Basta kami tuwing umaga, mga going Arthritis League mga ka-J T. At ayan po yung mga ka, ano natin, mga kakalaban, nandiyan na po sila, medyo maaga at uh, buti na lang lagi may bola. Pero pagka wala pong bola, syempre uh, mag-aatika na po tayo. At ayan, nakita nyo naman po, ayan, matalas po pandinig niyan ni Dabora. Napaka ano po niyan, napakatalas po ng pandinig niyan mga ka-J T, sa mga nakakilala po, para po si Siling yan, si Ate Siling na ano, ayan, may mga cover na po. Pero wala pa po siya palang bubong, hindi pa pala po cover, mga trusses, ano bang tawag po dyan, mga forma po. At tapos ayan mga ka-J T, nakaporma na po yung court. At ginamit ko po yung Giannis na sobrang malas, dalawang talo mga ka-J T. Buti pa si James. Uh, nung ginamit ko nung isang araw, medyo nakadalawang panalo tayo mga ka-J T. At isa lang po pala, lagi lang po tayong panalo. At ito po, malas po yung kulay pink na yan. Dumating na po dyan sina Pinsan Elmer at nakita ko po dyan sila Pinsan Delvin at may kasama na po nagja-jogging dyan. Kasama po yung mga kalaro natin at uh, medyo syempre mga ka-J T, sapatos na po tayo dyan. At dumating na sina Master Ray, sina Kuya Wancho, nandyan na po. Ewan ko kung maglalaro. Basta ito mga ka-J T, uh, papawis lang po tayo tuwing umaga tapos practice-practice lang. Hindi naman po tayo naghahanda para sa liga pero syempre ang mahirap naman magmukhang tanga maglaro sa liga pagka biglang laro. Kailangan din ng mga practice. Sobrang Uh, hirap po kumilos pagka sa loob. Tapos ayan mga ka-J T, may mga kabataan po kami dyan na kalaban at uh, lalagay lang po tayo ng nika para hindi po tayo nika po, alam pala, uh, yung protekta para sa sprain, pero hindi naman po masyado nag-i-sprain at hindi naman tayo naglalaro ng larong pangmabilisan, pangkabataan. Uh, Luka Doncic na lang po yung laruan natin. Joke lang po, idol lang din po yan, napakagaling po nun uh, mga ka-J T. At sana makapag-champion na. At yun nga po uh, mga ka-J T, eto syempre, piling tayo, pakyut tayo, lagay po ng medyas. Di po tayo nag-medyas uh, po ng ibang kulay dyan kasi po uh, yung sapatos ko lang din po ay makulay na. At uh, yun nga po, nauusuhan tayo mga ka-J T ng mga kulay-kulay na medyas at napakaganda pong tignan kahit po sabihin natin na medyo pang ano yun, pero unisex na po na po ngayon, wala na pong pambabae, panlalaki, basta kasi sa'yo at uh, medyo binabumabagay sa'yo, okay na yun mga ka-J T. Siyempre po, habang nagbibihis tayo dyan, dumarating na po yung mga kalaban natin. Ayun nga po, medyo nakadalawang sunod na laro tayo at pinapagpag ko po yung paa ko dyan. Kala nila bago yung sapatos ko, ilang taon na ho yan, uh, mga tatlong taon na yan. Lahat ng sapatos ko ay magtatatlong taon na. Kaya lang po talaga, hindi natin pinagagagamit. Gagamitin lang po natin pagka po, ayan, gusto ko maglaro. Tapos, uh, siyempre, para hindi po masira yung umangat yung mga swelas mga ka-J T kasi pagka yan po hindi nahanginan or nababasa lagi, ayun nga po, aangat po yan. Kaya ako hindi ako nagasa, naglalaba ng sapatos. Ewan ko, tama po ba ako mali mga ka-J T. Basta ayan, siyempre, sisikipan ko na po yung sapatos ko. Piling po tayo, piling star player, star for all season lang naman. Ha. Joke lang po, pinapagpag ko lang po yan kasi hindi nga po nagagamit, puro alikabok. At baka biglang masipak po, sayang po yung bili. At syempre mga ka-J T, uh, piling po tayo, kakala nyo star player at dumating po dyan si Pinsan Elmer. Uh, yun nga po, lagi ko pong niyayagyan. Uh, wala po si Master Oliver Pecho. Master Oliver Pecho, sana isama mo si Chris Mart sa paglalaro. Pairamin mo ng sapatos. At kay paring Ramjet, Ramjet Javier, ay matagal ko na rin pong kaibigan sa radyo pa lang, kasama ni kapatid ni paring Boy. Uh, lumaro ka rito tuwing umaga, Lunes hanggang Biyernes. Tapos may schedule po tayo sa Sunday sa mga ka-teammates ko. Alam nyo naman po, every Sunday, nasa bagong kalsada po tayo, alas sais ng hapon. Pero wait ko pa po yung chat ng aking mga ka-teammates. Baka wala pa po kami schedule. Pero pina-schedule po yung mga ka-J T.
Bike, basketball, on-call driver, gala ng mga kapatid, pinagmamana ng mga kapatid, ut-, ang mga lalo yung mga utos, kailangan natin sundin kasi nasa kanila yung kayamanan ni J T Sakalam, nasa dalawa kong ate, na napakabait po. Pare-parehas po kami hindi mabunganga pero siyempre talo tayo doon mga ate yun. Ayan si Master Ray, kausap ko na po siya at pinokus po natin. Nakita niyo naman po may binigay po dyan si Master Oliver at ginamit niya naman po. Naka Dwyane Wade po yan. Ayan, medyo practice na po tayo mga ka-J T. At uh, dumating na po yung mga kalaban natin. Kulang na lang po kami ng ilan dyan pero ayan, uh, nagpa-practice po tayo sa shooting percentage natin. Medyo minamalas po tayo. Mahirap din po kasi walang practice mga ka-J T. Yung tira mo sa ring, medyo alanganin, yung mga pulsuhan. Sa basketball po kasi pagka lalo't shooter ka or Uh, sa labas ang laro mo, ang kailangan mo lang ay may maintain yung pulso ng pagtira, lalo pagka paiba-iba bola kasi po may mga timbang po talaga ang bola. Pero kailangan gamay na gamay mo rin, pero hindi naman po lahat. Uh, kailangan lang din po ng practice. Nakita naman po, jogging ng jogging si Master Ray at uh, kasama ko na po dyan nagpa-practice si, si Pinsan Elmer. Ayan po, naging kakampi ko po yung tat- dalawang yan. Ayun, talo kami. Uh, so, sobrang lakas namin, sobrang lakas mambuset. Ayun nga, talo kami. Pero syempre kami, laro lang, kahit sino pong kalaban, mapakabataan o mapa, ano, basta balik tanaw. Okay lang po yan kasi po uh, era-era lang po talaga yan. Darating din po ang panahon na sila ay magiging kami. Kami naman po ay magiging pahinga na. At uh, kailangan po natin ng resistensya kahit papano hanggat kaya pang lumaro. Pero siyempre meron pa, na, meron pa naman po akong alternate na pagpapapawis kagaya po ng bike. Hindi po ako magbebenta ng bike, magdadagdag pero hindi po ako magbebenta ng bike. Kasi po napakasarap po sa tuhod pagka po talaga natuto kayo magbike. Kahit po pa U P U P lang po yung takbo nyo. Yung pawis po, yung stamina po ay may nai-, nami-maintain nyo. Ayan, na, nag, ano, nagwa-warm up na po yung mga kasapi namin at kalaban namin. Nakita nyo naman po, zero two si J T Sakalam. Kasama po sa liga yun, ah, sa liga, sa larong kanto, matalo manalo. At ayan mga J T, siyempre, nagkukwento po sila dyan. Ako, practice po ng practice. Kailangan ko po kasi i-practice yung mga shooting namin. At lalo po, lalo sa liga, kailangan kada bitaw mo kasi doon hindi pwedeng mag-error na mag-error. Ah, pero hanggang dyan, natama naman po sa ring mga tira ko, okay na po yun. Basta pag nalinya naman po yan. Siyempre, mga ka-J T, ang pulso po ang pinakamahirap sa basketball. Kailangan ang pulso ay medyo smooth na smooth at kailangan din po na ang pagpitik mo sa malalayo ay sure ball. Lalo pagka liga na po, iba na po ang liga, may referee. Pagka ano po, hindi na po pwedeng ulitin, hindi kagaya ng limahan lang po, pwedeng hindi bumaba, pwedeng humabol. Sa liga po kasi may referee, hindi po pwede na basta-basta laro. Kailangan mo dumepensa, kailangan mo umupensa. Basta po mga ka-J T, practice lang po tayo dyan ng dribbling, dribbling, dribble, shooting, para meron po tayo bubuga, jogging-jogging din po. Medyo nananakit na po mga katuhudan natin dyan kahit lahat po kami. Kasi araw-araw naman po kami naglalaro, nakakaramdam po kami nun. Tapos nasa edad na po kami, going to arthritis league na kami. Ang Lalo si Popoy Arante Dimas, yun na po, ah, hindi po ina-arthritis yun. Lagi po kasing hindi lasing yung mga ka-J T. Ayan, warm up, warm up na kami. Inaantay na lang namin yung ibang player kasi po kukulang pa ho kami dyan, wawalo pa lang. Pero siyempre, laban na yan kahit mga kabataan. Mas masarap kalaban, kalaban ng mga kabataan, matututo ang dumepensa at dumepensa. At ayun nga po mga ka-J T, pagkatapos namin maglaro, eto na, ah, talo na na po kami. Pero umisang laro pa po kami dyan. Ayan, nakita nyo naman po yung mga kasapi ko. At kalaban ko, ayan si Pisan Delvin, ayan si Pisa Elmer. At uh, umisa pa uli kami dyan. Uh, pagkatapos po namin makaisa, uh, dalawang sunod, dalawang sunod kami talo niya, yung magpinsan na yan, ayan, si Pisa Elmer, tawa kami, tawa yan, kasabi ko yan, magkasunod, magkasunod kami talo. Naghubad na po ako ng sapatos dyan mga ka-J T dahil natapos na po yung laro namin at hindi naman po ako magpapanot. Uh, ako'y syempre papawis lang po at yung mga shooting-shooting, ma-strain lang at saka yung mga takbuhan mga ka-J T. At ayun po, pagkatapos ko po dyan, syempre nagmartes na ako pa uwi mga kasakalam J T. At ayan po ang mayroon akong buhay ha, pagkatapos ko pagmali ang mga kapatid ko at saan kami pumunta, tapos uh, on-call driver, tapos basketball, bike, tapos uh, luto ng pagkain. At ito po mga ka-J T, inipineplex ko pa yung sapatos kong napakabigat. Tapos uh, syempre kunyari lang po yan para may masabi lang po tayo at may makita lang po sa vlog. Ayan, nakita ko po dyan si Ate L B. Uh, hindi ko po nakita si Dos, kaya hindi po siya makikita ngayon. Sana i-opening ko uli si Dos. Kaya lang po syempre natsyempohan ko lang po nung isang araw. At ito po mga ka-J T, nakita ko po si Napinsang Kayang, shoutout sa inyo, si Ella, at uh, yung may ano kay Kashi, mga ka-J T, uh, mga pisang ko po yan, ayan, si si Kayeng, si Kuya Dodoy, uh, ayun nga po mga ka-J T, lampas na po tayo yan, at umabol yung isang anak ni Kayeng, ayan, oh, mga kapatid ni Ella yan, tsaka ni Yokay, at ni uh, ano, Chochoy, ayan, mga ka-J T, dire-diretso na po tayo dyan. Purok po namin yan, at yun, umikot lang po ako doon. Tapos ayan din po yung nilabasan ko, dito na, lumab, dyan din po ako lumabas. Ang bastos po nung ano, ganun nagsabi ko, sorry po, tao lang. Dyan din po ako lumabas at tumaya, humabol pa yung anak ni Pinsang Kaya, at nakita ko dyan si Ate Amy, at tsaka yun, uh, mga ka-J T, si Nati Nene, si Kuya Buda, dire-diretso lang po tayo. Ito po, totoo po itong ginagawa ko. Yan po ay tawag dito, uh, tinapang galunggong. Binili po namin kahapon niya, binili po ako pala ng ate ko na panganay si Ate Janet ng tinapang galunggong sa Urdaneta, Pangasinan. Binabad ko po muna sa tubig yan at hindi ko po ipirito yan. Diyan ko po lulutuin yan sa oven toaster mga ka-J T. Opo, totoo po yan. Para hindi na po ako gagamit ng mantika at napakasarap naman po. Kaya lang medyo dry siya kasi hindi nga po siya nalagyan ng mantika, pero napakasarap po kainin. Malimit po pag nagluluto po ako ng langgonisa, yung mga dry goods na pwedeng parang iihaw mo lang naman yan dyan mga ka-J T. Hindi na ako nag-ano ng mantika. Siyempre medyo masama rin po sa tiyan yung mantika. At ayan mga ka-J T, meron din po ako sariling ano, two liters na pitchel. Pero dalawa po yan. Uh, siyempre, solo lang ako sa buhay. Ako lang mag-isa. Kaya pwede ko na pong laklakan yan dyan. Hindi na po ako nagbabaso. Pero pagka naubos po yan, uh, hinuhugasan ko naman po yan. Hindi naman po ako siyempre magsusuplado sa sarili ko. At uh, tsaka pagka po may iba tayong bisita nakikiinom, binibigyan po natin ng baso. Ang binibigay ko yung kulay pink pong ganyan. Pero yun po, hindi ko iniinom. Ito, pansarili ko po yan. Pagsusupladuhan ko pa ba naman sa sarili ko. At yun nga po, tinabi ko na po yung aking uh, kasapatusan. At nandiyan ko lang po nilalagay para hindi po aalikabukin at saka po para hindi rin na nasisipak yung sole. Tapos mga ka-J T, nakita nyo naman po, meron pa po yan sa ilalim. Hindi ko lang po ginagamit kasi mabigat. At mga ka-J T, pambike lang po. Ayan, nakita nyo naman po. Pero syempre, uh, tago-tago lang yan. Tapos ayan po yung bike ko. Ayan, hindi po mapapabenta yan. Pero mapa, madadagdagan po yan. Kasi syempre, yan ang po ipapalit ko pagka hindi na po natin kaya mag-basketball. At uh, ang era naman ng basketball, talaga naman pong natatapos po yan. At lumabas po ako dito sa bahay namin. Nagmartes-martes at tinawag po ako ng ate ko. Ayan, si Ate Sale. Ayan, masarap din po ang ulam niyan para si Ato, Ate Aton. Uh, nagtitinda po yan ng mga ulam dito. At meron pong bago, si Ningning. Ayun po, meron po siyang almusalan. At nagmekos-mekos lang po tayo dito. Naghahanap po tayo ng kamarites dito. At nakita ko dyan si Paring Lolong nag, nakatambay. At after po noon, tinawag ako ni ate at inutusan po ako pumunta sa bahay ni Ate Monet at may kinuha po tayo. Ayun nga po, syempre, uh, ate po natin yon, kailangan sumunod. At bukas po, wala po tayo mga ka-J T. Wala rin po laro. At ako'y may on-call driver kay Kuya Julius. Dadalhin ko po yung sasakyan niya sa Quezon City. Alam niyo naman po, kinakapatid ko po sa kasal yun at matagal po ako nagmaneho dun sa mami niya, sa kanila. At napakabait po sa akin nun mga ka-J T. At uh, ayun, isang tawag lang po sa akin. Syempre, hindi ko pwedeng di anuhan yon. At bukas po yan, alas singko na madaling araw, papunta na po ako sa kanila. Kailangan ko maagang madala yung sasakyan niya at magawa yun mga ka-J T. Kasi po, yung mga sensor po nagloko. At ayan, nakita niyo po yung aming resort mga ka-J T. Wala po naliligo kasi mga, may mga pasok pero may naglalaba. Pwe, pero may mga naglalaban na po. At dire-diretso lang po tayo dito. Ha, palabas na po tayo para kunin yung sasakyan ni ate. At yun nga po mga ka-J T, may mga nakasalubong po tayo dito na mga katropahan. Pero hindi po kamaritesan mga kasakalam J T. Dire-diretso na lang po tayo. Punta lang po tayo dito sa pinagparadahan ko dito sa may harap ng Villamia. At shoutout kay Master Toto. At yun po mga ka-J T, dire-diretso lang po yan, walang traffic. Pero paglabas ko po ng highway ay na-traffic po tayo. At ayan, nakita ko na po yung sasakyan ni ate. Kinuha ko na po yan at meron po tayong kukuning cooler at timbangan. Ayun lang po yung trabaho natin pagka wala pong drive ang J T Sakalam. At ayun nga po mga ka-J T, hanggang dito na lang po muna. See you on my next vlog. Elvis po Walagaya, shoutout sa iyo. Salamat sa mga pag-share. At sa kay Jason Membro, shoutout din sa inyo. Babu.